Hey, what's up mga kabowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa nasasayang lang nga daw ang talento ni Morant sa Memphis, at sa balitang pagbabalik ni James Wiseman sa G S W. Tara na at pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kabowlers sa balitang nasasayang lang nga daw ngayon ang talento ni Ja Morant sa Memphis Grizzlies. Well, matapos nga po mga kabowlers ang naging laro ng Warriors at Memphis mga kabowlers ay naging usap-usapan nga sa buong N B A, ang naging paghina ngayon ng Memphis Grizzlies. Kitang-kita naman nga ho mga kabowlers, sa naging laban nila na kahit sobrang galing pa din ngayon ng pinapakitang performance ng kanilang superstar, na si Ja Morant, ay talagang hirap pa rin nga sila mga kabowlers na manalo. Kumbaga isang pahiwatig nga ito mga kabowlers, na kailangan ngang gumawa ng big move ng Memphis Grizzlies, para mabigyan si Ja Morant ng matinding mga kakampi. Kasalukuyan nga ngayon mga kabowlers, na wala ang Memphis Grizzlies sa pagiging contender dahil na rin naman sa pag-alis ng kanilang mga main player ng mga nakaraang taon katulad na lamang nina Steven Adams, Dillon Brooks at Desmond Bane. Kahit man nga po mga kabowlers, nandyan pa rin ang kanyang duo na si Jaren Jackson Junior ay hindi pa rin nga ito sapat sa ngayon, kung hindi, mag-step up ang kanilang mga bench players. Kapag nga hindi nakagawa ng at least isang malaking galaw ang Memphis ngayong season ay maaring masayang lang mga ang talento ni Ja Morant ngayon sa kanila. Samantala pumunta naman tayo sa balitang maaring magbalik nga ngayon si James Wiseman sa G S W. Kahapon nga po mga kabowlers nang maibalita, na tuluyan na nga pong ni-waive ng Indiana Pacers si James Wiseman sa kanilang lineup. Kaya naman sa ngayon nga po mga kabowlers, ay official ng free agent itong si Wiseman, at available na naman nga ito para sa ibang kupunan. Well, kilala naman nga natin si James Wiseman bilang isang seven foot center, na mapapakinabangan sa rebounding at depensa sa ilalim ng rim. Umiinit nga po ngayon mga kabowlers ang balita patungkol sa magiging desisyon ng Warriors kung willing pa nga ba ang Warriors na kunin pabalik si Wiseman, upang madagdagan pa sila ng at least isa pang backup big man. Kung susumadahin nga natin, hindi naman nga po impossible, mga kabowlers, na kunin ito muli ng Warriors lalo pat malaking bagay pa rin nga ngayon ang tangkad nito at laki ng pangangatawan bilang maging defensive center ng Warriors. Matutulungan pa nga ito na mag-improve sa Warriors dahil sa mga maaring bigyan pa ito ng dagdag kaalaman bilang sentro ni Al Horford. Healthy rin naman nga sa ngayon itong si Wiseman, kaya talagang hindi rin impossible na kunin muli ito lalo pat alam naman natin ang galaw ng Warriors na kayang kumuha ng dati nilang player. Kaya abangan natin ito.
So yun lamang mga kabowlers, yan lang na muna ang pag-uusapan natin ngayon. Pindutin nyo na ang subscribe, and hit nyo na rin ang notification bell sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots, thanks for watching.